Naisip mo na ba kung bakit may mga taong tumatanda ng may sigla, matalas na pag-iisip at halos hindi nagkakasakit? At bakit ang iba sa parehong edad ay nabubuhay ng pagod at puno ng sakit? Ang sagot ay maaaring magsinungaling sa kung ano ang inilalagay natin sa ating mga plato o sa halip sa kung ano ang ilalagay natin sa mangkok ng prutas. Ngayon ay matututunan mo ang tungkol sa limang prutas na hindi lamang nagpapalusog sa katawan, ngunit nagpapalusog din sa iyong kalusugan sa malalim, araw-araw at mahalagang paraan. Mayroong limang makapangyarihang kaalyado na, ayon sa siyentipikong pananaliksik, ay makatutulong sa mga matatanda na panatilihing buhay ang kanilang memorya, ang kanilang mga bituka ay gumagana tulad ng orasan, ang kanilang presyon ng dugo sa ilalim ng kontrol, at ang kanilang puso na kasing lakas ng isang mahusay na pinapanatili na makina. Ang lahat ng ito ay walang mga magic formula o mahimalang mga pangako, ang karunungan lamang ng kalikasan at ang suporta ng agham. Ipapakita namin sa iyo kung paano mapoprotektahan ng mga blueberry ang iyong utak. Ang mga avocado ay maaaring maging kapanalig ng iyong puso. Ang papaya ay maaaring maglinis ng iyong mga bituka. Ang mga mansanas ay maaaring maglinis sa loob at labas. At ang mga granada ay maaaring mag-alis ng bara sa iyong mga ugat. Ang mga ito ay abot-kayang, masarap na prutas na, kapag regular na kinakain, ay bumubuo ng isang tunay na hadlang laban sa mga epekto ng pagtanda. Kung naghahanap ka ng mga simple at natural na paraan para mas pangalagaan ang iyong sarili o ang taong mahal mo, para sa iyo ang content na ito. At kung maantig ang iyong puso sa anumang paraan, tiyaking mag-subscribe sa channel at sundin ang aming mga tip. Laging handa ng may paggalang, pangangalaga at pangako sa iyong kalusugan. Numero uno. Blueberry, ang tagapag-alaga ng utak. Isipin ang isang maliit, pinong prutas na may matinding kulay at may napakalaking kapangyarihan. Ito ang blueberry o blueberry na kilala rin. Sa loob ng madilim na asul na prutas na ito ay namamalagi ang isa sa pinakadakilang likas na kayamanan para sa utak, antioxidants. Kabilang sa mga ito, ang mga anthocyanin ay namumukod tangi na tumutulong na protektahan ang mga neuron mula sa pinsalang dulot ng pagtanda at mga libreng radikal, mga sangkap na kumikilos bilang isang uri ng kalawang ng utak.
Ipinakita ng mga siyentipikong pag-aaral na ang regular na pagkonsumo ng mga blueberry ay maaaring mapabuti ang panandaliang memorya at mabawasan ang panganib ng mga sakit na neurodegenerative tulad ng Alzheimer's. Para sa maraming mga nakatatanda, ang paglimot sa mga pangalan, petsa o araw-araw na appointment ay nagiging isang palaging pagkabigo. Ang pagsasama ng prutas na ito sa iyong menu ay maaaring makatulong sa pag-alis ng iyong mga iniisip, pagbutihin ang konsentrasyon at kahit na magdala ng higit na kumpiyansa sa iyong pananalita at pangangatwiran. Isipin ang blueberry bilang isang natural na kalasag, tahimik ngunit makapangyarihan. Hindi siya nag-iingay, ngunit pinoprotektahan niya ang iyong isip araw-araw. Isang inspiradong halimbawa ang kay Donna Marlene, pitumpu't dalawang taong gulang, na nagsimulang magsama ng isang bahagi ng blueberries sa kanyang almusal. Sa loob ng ilang buwan, napansin niya ang higit na pokus sa kanyang pagbabasa sa umaga at hindi gaanong pagkalimot sa mga pang-araw-araw na gawain. At higit sa lahat, madaling isama sa iyong routine. Maaari itong kainin ng sariwa, frozen, sa smoothies, na may yogurt o kahit na ihalo sa lugaw. Ang mahalaga ay gawin itong isang matapat na kasama sa iyong kalusugang pangkaisipan. Ngayong nasasakupan na natin ang isipan, bumaba tayo sa puso at alamin ang tungkol sa isang creamy, masarap na prutas na maaaring gumawa ng mga kababalaghan para sa iyong mga arterya. Numero dalawa. Avocado, ang magandang taba para sa puso at utak. Ang avocado ay madalas na hindi maintindihan dahil sa siksik na hitsura nito at hindi matamis na lasa. Ngunit sa likod ng creamy pulp na yon, mayroong isang tunay na nutritional gem, lalo na para sa mga nasa kanilang kagalingan. Ito ay isa sa mga pangunahing pinagmumulan ng monounsaturated fats, ang tinatawag na good fats, na tumutulong sa pagbabawas ng bad cholesterol, L D L, at pagtaas ng good cholesterol, H D L, kaya pinoprotektahan ang puso laban sa cardiovascular disease. Ngunit ang mga benepisyo ng abokado ay hindi titigil doon. Mayaman din ito sa lutein, isang antioxidant na mahalaga para sa pagpapanatili ng malusog na paningin at, nakakagulat, ay napatunayang epektibo rin sa pagprotekta sa memorya at mga pag-andar ng pag-iisip. Para sa mga matatanda na kailangang panatilihing aktibo ang kanilang utak at malakas ang kanilang mga puso, kumikilos ang mga abokado bilang isang natural na lubricating oil. Lumalambot, nagpoprotekta at nagpapanatili ng maayos na pagtakbo ng mga gear.
Ang isang magandang halimbawa nito ay si G. Roberto, walumpung taong gulang, na dati ay may mataas na kolesterol at umiwas sa mga abokado dahil naniniwala siyang napakataba siya ng mga ito. Pagkatapos ng nutritional guidance, nagsimula siyang kumain ng kalahating abokado na may lemon tatlong beses sa isang linggo. Ang resulta, makabuluhang pagbawas sa kolesterol at isang panibagong disposisyon. Ang susi ay nasa dami. Dahil ito ay mataas sa calories, ang ideal ay ang ubusin ang isang kapat hanggang isang kapat ng isang abokado bawat araw. Maaari itong ihalo ng lemon, ihalo sa gatas na nakabatay sa halaman o idagdag pa sa mga salad. Isang simple, maraming nalalaman at hindi kapani-paniwalang makapangyarihang prutas. Ngunit bilang karagdagan sa pag-aalaga sa iyong puso at isip, ang iyong katawan ay kailangan ding gumana ng maayos sa loob. At ngayon ay pag-usapan natin ang tungkol sa isang prutas na gumising sa mga bituka at nagdudulot ng liwanag mula sa umaga. Numero tatlo. Papaya, ang alarm clock ng bituka. Ilang mga sensasyon ang hindi komportable tulad ng mabigat na tiyan na iyon, ang patuloy na pagdurugo at ang paninigas ng dumi na nagpipilit na sirain ang iyong mga araw. At sa kasamaang palad, maraming matatanda ang nabubuhay na may ganitong kakulangan sa ginhawa na pinalala ng patuloy na paggamit ng gamot o isang dieta na mababa sa hibla. Sa ganitong senaryo na ang papaya ay pumasok sa eksena bilang isang tunay na paggising sa bituka. Mayaman sa natutunaw at hindi matutunaw na hibla, ang papaya ay tumutulong sa pag-regulate ng bituka na transit sa banayad ngunit epektibong paraan. Bilang karagdagan, naglalaman ito ng enzyme na tinatawag na papain, isang natural na pantulong sa panunaw na gumaganap bilang isang uri ng biological na kutsilyo na nagsisira ng mga protina at tumutulong sa katawan na mas mahusay na sumipsip ng mga sustansya. Para sa mga matatanda, nangangahulugan ito ng mas kaunting bloating, mas madaling pagtunaw at mas regular na pagdumi. Ang praktikal na epekto ng prutas na ito ay makikita sa mga kwentong tulad ng kay Donna Isaura, pitumpu't limang taong gulang na nagreklamo ng pakiramdam ng bloating at hirap sa pagpunta sa banyo. Sa simpleng ugali na magsama ng isang hiwa ng papaya sa umaga, na walang laman ng tiyan, napansin niya sa loob lamang ng ilang araw ang isang makabuluhang pag-unlad sa kanyang kagalingan at paggana ng bituka. Kung natupok na may kaunting oats o flaxseed, ang epekto ay maaaring maging mas malakas.
Ang papaya ay tamang dami ng matamis, madaling nguyain at napakasarap sa panlasa, lalo na kapag inihain sariwa at hinog. Isang prutas na palakaibigan sa tiyan at nagpapadali sa buhay. Ngayon na gumagana ng maayos ang iyong bituka, paano ang pag-aaral tungkol sa isang prutas na naglilinis, nagpapalakas at nagpoprotekta sa iyong katawan, kabilang ang iyong mga ngipin at puso? Pag-usapan natin ang classic at ever-present na mansanas. Numero apat. Apple, ang natural na toothbrush. Sa napakaraming pagpipilian sa prutas, ang mansanas ay maaaring mukhang simple, kahit na karaniwan. Ngunit huwag magkamali, ang pagiging simple na ito ay nagtatago ng isang arsenal ng mga benepisyo na ginagawa itong kailangang-kailangan, lalo na para sa mga taong may kamalayan sa pagtanda at nais na panatilihin ang kanilang mga katawan sa hugis. Ang mga mansanas ay mayaman sa pectin, isang natutunaw na hibla na tumutulong na makontrol ang mga antas ng asukal sa dugo at mabawasan ang kolesterol, dalawang pangunahing salik sa pag-iwas sa mga sakit sa cardiovascular na karaniwan sa pagtanda. Ngunit ang hindi alam ng maraming tao ay mayroon din itong mahalagang mekanikal na pagkilos. Kapag ngumunguya, pinasisigla nito ang paggawa ng laway at nagsasagawa ng natural na paglilinis ng ngipin at gilagid. Ito ay tulad ng isang tahimik at banayad na sipilyo na nag-aalaga sa iyong bibig nang hindi mo napapansin. Higit pa rito, ang pagnguya ay nagpapagana sa mga kalamnan sa mukha at panga na nag-aambag sa kalusugan ng bibig at kahit na tumutulong sa panunaw, habang ang pagkain ay umabot sa tiyan sa isang mas mahusay na estado ng pagkawatak-watak. Si G. Alfredo, pitungput walong taong gulang, ay laging nakagawian na magmeryenda sa mga biskwit sa hapon. Sa patnubay ng kanyang nutrisyonista, sinimulan niyang palitan ang merienda na ito ng isang mansanas na may balat. Sa maikling panahon, mas nasiyahan siya. Napansin ang pagbuti sa kanyang paghinga at, bilang isang bonus, nakita ang kanyang mga antas ng asukal sa dugo na nagpapatatag. Ang mainam ay ubusin ito kasama ng balat dahil dito ang karamihan sa mga sustansya ay puro. At kung gusto mong palitan ito, subukan itong inihurnong may kanila o hiniwang manipis na may yogurt. Ang mansanas ay ang mapagkakatiwalaang kaibigan na hindi ka iiwan. Ito ay naglilinis, nagpapalakas at nagdudulot pa ng kaginhawaan. Dahil pinag-uusapan natin ang tungkol sa isang prutas na naglilinis ng katawan mula sa loob, tapusin natin ang paglalakbay na ito sa isang makulay at makulay na prutas na gumaganap bilang isang tunay na natural na panlaba para sa mga ugat, ang granada.
Numero lima. Pomegranate, ang eliksir ng mga daluyan ng dugo. Makulay, masigla at madalas na nalilimutan sa pang-araw-araw na buhay, ang granada ay isa sa pinakamakapangyarihang prutas pagdating sa vascular longevity. Itinatago ng makintab na buto nito ang mga compound na tinatawag na polyphenols, antioxidant at anti-inflammatory substance na direktang kumikilos sa kalusugan ng mga arterya, naglilinis at nagpoprotekta sa circulatory system. Para sa mga matatanda na mayroon ng stiffer arteries at madaling kapitan ng akumulasyon ng fatty plaques, ang granada ay gumagana bilang isang tunay na natural na detergent. Pinapabuti nito ang pagkalastiko ng mga daluyan ng dugo, binabawasan ang presyon ng dugo at maaaring makatulong na maiwasan ang mga atake sa puso at mga stroke ayon sa ilang mga klinikal na pag-aaral. At ang mga epekto ay nararamdaman sa buong katawan. Bumubuti ang sirkulasyon, ang puso ay gumagana ng mas kaunting pagsisikap at ang panganib ng talamak na pamamaga na karaniwan sa pagtanda ay bumaba ng malaki. Ang granada ay pinag-aralan din para sa proteksyon na epekto nito sa prostate at sa immune system. Mga karagdagang benepisyo para sa mga naghahanap upang mabuhay ng mas matagal at mas mahusay. Si Dona Teresa, walumpu't isa, ay palaging may hindi matatag na presyon ng dugo. Nagsimula siyang uminom ng natural na katas ng granada ng tatlong beses sa isang linggo. At bukod pa sa nagustuhan niya ang nakakapreskong lasa, napansin niya na ang kanyang presyon ng dugo ay nagsimulang manatiling mas balanse, na nagpapataas ng kanyang pagpayag na pumunta para sa mga paglalakad sa umaga. Ang granada ay maaaring kainin sa anyo ng juice, ang mga buto ng direkta o kahit na bilang bahagi ng mga salad at matamis na pagkain. Ang mahalagang bagay ay ang prutas na ito ay nagiging bahagi ng iyong gawain dahil ang bawat maliit na buto ay nagdadala ng potensyal na protektahan ang iyong buong katawan. Sa buong paglalakbay na ito sa mga bunga ng mahabang buhay, nakita namin na ang pag-aalaga sa iyong kalusugan ay maaaring maging simple, kasiyasiya at lubos na epektibo. Ang bawat isa sa limang prutas na ito ay may halos mahiwagang funksyon: pagprotekta sa utak, pagpapalusog sa puso, pag-regulate ng bituka, paglilinis ng katawan, at pagpapalakas ng mga daluyan ng dugo. Ang mga ito ay hindi mga gamot, ngunit maaari silang gumana bilang tunay na natural na mga kaalyado sa pag-iwas sa mga sakit at pagtataguyod ng kagalingan.
At ang pinakamagandang bagay sa lahat ng ito ay ang mga solusyong ito ay wala sa malalayong mga laboratorio, ngunit sa halip ay abot kaya natin, araw-araw. Nasa perya sila, sa palengke, sa mangkok ng prutas sa kusina. Naghihintay ng sandali na maging bahagi ng kwento ng iyong kalusugan. Ang pagkain ng maayos sa katandaan ay hindi tungkol sa pag-aalis ng iyong sarili, ngunit sa halip ay tungkol sa maingat na pagpili kung ano ang nagpapaganda sa ating buhay. Hindi ka late, hindi ito nawawala. Ang pag-aalaga sa iyong katawan ay maaaring magsimula ngayon na may isang bagay na kasing simple ng isang slice ng papaya sa umaga, isang dakot ng blueberries sa iyong yogurt o isang baso ng pomegranate juice sa hapon. Ang buhay ay patuloy na nagtuturo sa amin at ang bawat mapagmahal na pagpipilian sa iyong katawan ay isang paraan ng pagsasabi, gusto kong mamuhay ng maayos, karapat-dapat ako. At ngayon sabihin mo sa akin, alin sa mga prutas na ito ang higit na nakaantig sa iyo? Alin ang nauubos mo na? Alin ang susubukan mo mula ngayon? Kung ang nilalamang ito ay nagdala ng kalinawan, inspirasyon, o kahit isang simpleng, ah, kaya ko iyan, pagkatapos ay iwanan ang pangalan ng prutas na pinakanakatawag ng iyong pansin sa mga komento. Sino ang nakakaalam? Marahil ang iyong karanasan ay makakatulong sa ibang tao na naghahanap din na mamuhay ng mas malusog at mas maligayang buhay. I-like ang video na ito. Ibahagi ito sa isang espesyal na tao, isang miyembro ng pamilya, isang tagapag-alaga, isang mahal na kaibigan. At kung gusto mong patuloy na makatanggap ng mga kapaki-pakinabang na tip na nakabatay sa agham, mag-subscribe sa aming channel. Dito, ang bawat piraso ng impormasyon ay pinag-isipan ng may pag-iingat, paggalang at taos-pusong pagnanais na makita kang mabuti. Ang iyong suporta ay mahalaga sa amin. Salamat sa paglalakad kasama namin sa paglalakbay na ito ng pangangalaga at buhay.